Russian, Russian.
Ano
Buti pa dito.
Masarap, Je, masarap.
May ayuda lagi.
Magsalita ka, Je.
Ay, putik, hindi naman pala ako naka-video.
Masarap.
Mabibilaw ka na pa ate. May tubig ba?
Ay, wala, walang panulak.
Uy, may dala ako. Why?
Pambara lang.
May dala. <laughs> Mab- Sobo na sobo kasi <laughs> may dala akong ano, ay mahal yan.
Mm.
Dinalahan ko kayo ng lalagyan. Oy, bigyan mo si Jane ng asado tapos kumuha ka doon para matikman niyo kung ano yon.
Oh, ayan na. Ang dami-dami. Ayan na.
Yung may itlog.
Ito, ito ang aming ano.
Oy, mabulunan ka no. Pinapawisan na.
Wala Wala ako.
Pinawaisan. Nakailan na, nakailang subo na kasi. O, paano naman tong salad?
Oy, mag...
Di akin lang to? Wow.
Hindi, dalawa yan.
Ah?
Bigay mo kay Jay yung isa.
Ang dami. Huwag ka nga, paano hindi mo?
Yung lalagyan ko hawa.
Mabuti pa dito guys, merong ayuda.
Steam nyo yung siopaw ha.
Oh.
Steam nyo yan.
Oh, yan, para sa'yo.
Hmm.
Oh.
Wala, ginawa ko lang yan kasi bumili ako ng gulay. Ano.
Ano yung salad ate?
Huwag pa tayo sado.
Hindi naman
Ito, asado nga.
asado para matikman mo yun may itlog.
Eh, paano kami hawak mo na?
Mm. Sige.
Ano? Thank you, ate.
Mga, mga pata, mga,
Uy, ang sarap ng tinapay.
Mga patay gutom ba?
Alam mo yung parang putok sa Pilipinas?
ano, magsalita na ako.
O yan nga.
Ang sarap.
Pinagong yan.
Ang alin? Yung tinapay?
Oo.
Ay,
<laughs> Galit oh.
Natin, nag-aantay na.
Oh.
Palit mo, palit isa.
Lahat to asado.
Oo, lahat sila asado.
Oh.
Kunin mo to ate, oh.
Kuha ka isa.
Ito naman, bola-bola.
Hindi, ano, nilagyan ko lang ng itlog yan at saka ham, ay ano, luncheon meat.
Eh, ikaw, kuha kang asado mo din.
Meron ako dito ate, oh.
Asado na yan?
Eh, steam mo yan, nyo yan ha.
Hindi ata asado yan.
Hindi, bola-bola.
Eh, kunin mo asado isa.
Ipalit mo.
Ito.
Oh, palit tayo ng bola-bola.
Eh, ito, bula-bula na rin yung sa'yo galing, di ba?
Oo.
Okay na to.
Kasi ang dami na nito. Oh, ito. May tinapay pa ako.
Dagdagan mo isa.
Oh. Tatlo yung tinapay ko. Oh.
Eh, may tinapay din ako dalawa.
Huwag na doon na. Tama na to. Baka, ti- tingnan mo tiyan ko.
Ang dami na nila eh.
Thank you, ate.
Thank you, tayo. Tara na.
Kaya, kaya ate, huwag kang umuwi ng Pinas ha. Wala na kaming ayuda.
Oo.
Subo ulit si Gio.
O yung ano.
Wala kang tina, wala kang, ga, ano,
wala, wala siyang ano.
Walang tubig.
kape. Sabi nito, magdala siya ng kape.
Nakalimutan ko nga ate. Mamaya na lang alas 12.
Budol.
Ah, mamaya alas 12 yung kape.
Hindi, may kape na ako doon.
Ubos na yung tinapay.
Yung, yung seven. Ano ba yun?
Sa kanya lang kape. Ay, ibig ko sabihin, hindi.
Ah,
Alam Ano?
May kape ako doon. Thank you, ate.
Sasakyan natin.
Uy, uminom ka!
Bakit ang tubig? Tapos subo ka ng subo?
I- ikaw yung subo na subo sa kanya eh.
Napangula na ako eh. Tulak kaya.
Tinitingnan niya.
Tulak kaya kita.
Nawala sa isip ko yun, Jin eh.